Sabi ninyo, Kuya. Kuya, ano po pangalan niya?
Mike,
Ayun, Kuya Mark. Kuya Mark, kung sa bagay, kung babalikan po sana natin yung kwento nila Adan at Eva, alam niyo po ba yung istorya ni Adan at Eva? Ni Eva po na kumain.
ng ang pagkakaalam ko lang doon sa istoryang yun, ang may ang unang natukso doon sa mansanas, si Eva na kayo, mga Eva kayo.
Eva.
Ay,
Eva.
Ay, ibig sabihin, kayo lang ang, ang nagsulsol sa amin.
mga Eva po. <laughs> Kami po.
Mas makasalanan nga daw kayo ayon sa Biblia.
Kasalanan ni Eva.
Totoo ba yun?
Actually,
Hindi, totoo ba yun? Mas makasalanan kayo?
nagsimula,
Hindi naman.
Hindi,
Ah,
porket po ba
ah, <laughs> ba't
nauna,
nagsimula,
hindi naman? Ba't?
nauna si Eva kasi
Ay, ibig sabihin, siya yung mas makasalanan.
porket po ba nagsimula lang si Eva na
<laughs>
may pakasalanan.
makasalanan, kasalanan na rin po namin.
Sabi nga nila eh, ang, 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 ba yun, sariwang prutas, pag ginalo mo sa bulok na, ano, maawa.
Nahawa din.
Pero, sino po kaya yung umakit kay Eva? Familiar po ba kayo kung sino yung umakit kay Eva na kunin yung
Nakainin po yung prutas na yon.
Yung ano, yung ahas, si Lucifer yata yun eh.
Yan po yung um, sa tingin niyo, sige po.
kasi
Tama ba?
Opo, tama po. Sa tingin niyo po ba yung aso ay makakapagsalita?
Nung pano, sa panahon ngayon, hindi ako naniniwala.
Sa panahon po natin ngayon.
Siyempre,
Pero kung sa panahon po nila,
alam, gulat ka pa nagsalita yan.
sa panahon nila, hindi rin ako naniniwala kasi hindi ako umabot eh.
hindi po kayo hindi umabot.
Hindi ako umabot ng panahon nila eh.
Opo, totoo po yan.
Maganda yung kay Kuya, may basis siya eh.
<laughs> Hindi, tama. Di ba? Ba't ako maniniwala? Hindi naman ako umabot nun. Malay ko kung ahas ba talaga yun o baka magician lang yun o ano man.
Opo, totoo. Magician. Um, sa totoo po noon, di ba, um, ano, i-explain po yung,
Parang na, parang na, parang bago ka lang, parang bagong tiga-pagsilbi ka lang, parang na iilang ka magtanong eh. Parang no?
hindi po, kasi,
Parang na-pressure ka magtanong, parang ko pa.
Hirap magtagal.
<laughs> ang hirap po magtagalog, joke lang. Hindi po kasi kung,
Parang Christians ka yata, foreigner ka yata. <laughs>
Basta siya yan.
<laughs> kung titignan po kasi natin yung panahon po dati, ay panahon po noon, kasi hindi po, wala po tayo nun, di ba, syempre.
Apo.
Pero, sabi nga po, yung ahas, imposible po na magsalita. Ibig sabihin, may nasa likod po nun.
Napaka, napaka.
Sino po kayang nasa likod nun?
Eh di yung pinaka, sinasabi mong pinaka masamang tao na, yung kaninang inaano natin, yung pinag, binasa ko, yung binasa ko.
Ah, yung sa
Sa tingin mo, sa
Yung
ano,
tingin ko lang.
balak niya.
opo, yung balakyot.
Di ba, yung, yun, Balakyot, yun, si Balakyot, yun si Balakyot.
Si balakyot. <laughs>
<laughs> Tingin ko lang, ha, tingin ko lang, tinatalo mo na ako, si Balakyot siguro yun.
Opo. Ayun po. Yun, ibig sabihin, nasa likod yung balakyot. Pero hindi po siya tao eh. Hindi naman po tinutukoy na tao po yun eh. Espiritu po siya.
May idea po ba kayo kung sino siya? Bukod sa, ay, let's say tao, may masamang tao, pero may idea ba kayo sa mga spirit?
Kumbaga, kung meron tayong uh, Diyos ng Espiritu,
May espiritu na naka na gumamit, uh, na gumamit dun sa
Kademonyohan. Yun. Tao, tao, tao man siya, pero pinasukan na rin siya ng espiritu ng masama. Yun ang tingin ko kay Balakyot.
mm, basahin na rin po namin, kuya. Okay na po sa inyo. Isang Lagi po kayo nag
Ayos lang. Basahin mo na, paliwanag mo ngayon sa akin.
O, sige, sige.
lagi po kayo nagbabasa ng Bible?
Alam mo, saksi kayo, Mormons yung unang kinausap ko.
Ay, Mormon.
Ano, susunod kaya, ano naman kaya ang ano, kakausap sa akin?
Actually, marami naman po nagbabahay-bahay, hindi lang po kami.
<laughs> Hindi, sa akin lang naman pinakinggan ko kayo kasi kanya-kanya naman tayong paniniwala.
Opo, may iglesia din.
Eh, wala naman, tsaka wala rin naman akong inaano eh.
Baka may bahay-bahay ba din po na iglesia sa inyo? Ay,
Gusto ko lang din marinig yung panig ng mga saksi ni Jehovah.
Isa lang po yung
ah, sa bagay, maganda po yan, nagre-research po kayo. Ikaw ko rin to, ano?
Tama.
four four.
Ikaw kuya sa four po lang.
Ikaw na magbasa.
Sige, okay lang, malama ba yan? Hindi, babasa mo sa akin, tapos tsaka mo explain sa akin.
Ah, mas maganda po siguro kung kayo. Four lang po.
Hiya ka yata eh.
Hindi. Okay lang po kasi mas para maano nyo po din.
Mahaba yata ito eh.
Hindi po, hanggang ano lang po. Hanggang four. Tapos pag nakita kayo five.
Kaya na, kaya naman, yamang taglayin namin ang, ang misteryong ito ayon sa awa ng ipinakita sa amin, hindi kami nangihimanggod. Yun ba yun?
Ah,
Hanggang nangihimagod lang.
Ah, excuse me.
Number four or nasa, nasa gitna nila.
four.
Kasi may number four sa taas eh. May number four doon sa baba. Nasa git
Ah, ano po, yung four.
Sa four po.
Four ng ano, ayan.
nasa gitna nila. Start siya sa nasa gitna nila.
Pinapahaba yung binabasa ni Kuya. Sa four lang po. Chap, uh, verse
Nasa gitna nila ay binulag ng Diyos ng sistemang ito ang mga bagay, ang mga pag-iisip ng mga di sumu sumasampalataya upang ang kaliwanagan ng maluwalhating mabuting balita tungkol sa Kristo na siyang larawan ng Diyos ay hindi makatagos.
Ayun. Yung, sinat- yung tinatawag ko dyan na Diyos ng sistema ito ng mga bagay.
Ayun, Kuya Mark, thank you po.
Siya yung kumakontrol dito sa mga bagay na nangyari sa lupa. Mas sinabing Diyos ang sistema ng mga bagay, tumutukoy siya dun sa masasamang nangyayari o sistema na meron tayo ngayon sa lupa. So, imposible naman po na yung ama ni Jesus yung kumokontrol, di ba?
Meron?
Merong, oo.
Kalokohan yun. Hindi ako naniniwala doon.
Kasi kung ang ama daw ni Jesus yung kumokontrol sa lupa, eh di sana hindi tayo magulo.
Hmm.
Diba? Wala sanang pagluluto.
Mabait yun eh.
Uh, wala sanang discrimination.
Wala namang hinangad yun, kundi kabutihan sa atin, di ba?
Tama. Tsaka nagpapasalamat kami, kuya, kasi nahingi namin yung opinion nyo. Tapos yung babasahin na iniwan namin sa inyo, i-explain niya kung, ayan o, pakita ko lang po yung loob, no? Ayan, sabi dito, ano yung sinasabi ng Biblia, nasa baba, ano yung maitutulong sa'yo kapag nalaman mo yung sinasabi ng Biblia. Tsaka mapagkakatiwalaan mo ba yung sinasabi ng Biblia. Tsaka napansin ko, Kuya Mark,
Alam mo ba't ganun? Pansin ko lang yung, yung mga binabasa ba natin Biblia, isa lang. Kunyari, Saksi, Mormons.
may, actually hindi po. Yung Mormons na Bible, kasi one time, na-try ko siyang basahin.
Yung dagdag bawas po.
Di ba, mas maliit yung Bible ng Mormons na yung color blue?
May, ah, hindi, tanongin ka lang. Meron ba kayong idea tungkol kay Jessica Sub Sobrano?
Jessica Simbano?
Simbano?
Samba.
Naririnig ko yung name niya. Anong,
Siya yung, siya yung ano eh, uh, pat, namatay siya na nabuhay ulit siya.
Ah, Jeffrey Epstein. Ah, kaya siya napalabas sa media?
Oo, oh, parang gano'n. Parang naging, ano eh, naging uh, dokumentaryo yung buhay niya eh.
Naririnig-rinig ko nga siya. Ano nangyari? Anong...
Yun nga yung, nakita niya nga yung mga, yung mga sikat na tao na papunta sa impyerno kasi nga, sa mga karangyaan nila, hindi nila nakikita.
Tara na dito,
Basta maraming ano yun eh, kasi napanood ko sa YouTube yun eh.
Alam mo kuya, napansin ko mahilig ka sa balita.
Hindi na sa balita.
Kanina, balita ba yung pinapanood mo kanina? Balita yun ba?
Ay, hindi, The Voice yun eh.
Ah, oh.
Na,
Um,
Ano yun?
at ano na?
hindi kasi ikaw, kahit nasabihin mong yung tsura ko parang bad boy image, may paniniwala talaga ako.
<laughs>
Opo, tama naman.
Pero iisa lang ang pinaniniwala ko. Tulad nyo, may Saksi ni Jehovah, may Mormons, Katoliko, Iglesia, Muslim. I, para sa akin kasi, iisa lang tayo. Magkakapatid tayong lahat. Iisa lang ang ating magulang.
Ang kagandahan niyang kuya sa paniniwala mo, hindi ka nagdi-discriminate.
Ngayon, syempre, kung di-discriminate ko, kung manghuhusga ako, eh, hindi tayo anak ng Diyos.
Ng Opo, di ba kasi parang, oo, parang nonsense din yung pinag-aralan kapag nag-discriminate.
Makinig na lang tayo sa mga kani-kanyang paniwala. Oo, wala naman ako pinag-aralan. High school graduate nga lang ako eh.
Ano?
Kumbaga sa ano, ka, di ba? Pero sa akin naman, hindi naman mahalaga, hindi naman pinag-uusapan ang pinag, pag pinag-aralan dyan. Ang, ang, ang pinag-uusapan natin dyan, yung respeto natin sa kanya-kanya natin paniniwala.
Paniniwala, totoo po yun.
Yung ano kuya, napansin ko kasi mahilig kang mag sa news, may alam ka sa balita. So, ang ibibigay namin sa magazine is yung, ba- yung bagay sa'yo.
About po sa news,
Ano yan, pang worldwide ba to?
Ito kasi, ah, worldwide, ayan, mapagkakatiwalaan mo ba ang news
Pang globe?
media, yan.
media? May mga, oo.
Ah, hindi. Paprangkay na kita, ngayon ba lang? Hindi pa rin. Alam mo kung bakit? Pera-pera ulit yan. Alam mo ba ang, alam mo ba ang number one na na pinakamasama na bagay sa mundo? Pera.
Pera, totoo po.
Opo, sabi nga nila kapag daw minahal mo yung pera, doon ka nagkakaroon ng kasalanan.
Pangalawang masama na hindi bagay, ah, uh, kauto, ang pinaka ano naman sa sampung utos ng Diyos na number one pangit sa akin, inggit. Kasi kung hindi, kung inggitero ka, lahat, lahat apektado sa'yo. Konting sapatos ng bagay, di ba?
Actually, yun yung naging kasalanan ni Satanas na Diablo kung bakit siya nagkasala.
Inggit nga.
Nainggit siya sa Diyos eh. Gusto niya maging katulad.
Gusto niya, siya yung nasa pwesto nung ano.
Gusto niya maging katulad.
Pero kung siya, kung ka, kung ano naman siya doon sa pwesto niya na, kasi ba't mo pa hahangarin yung nasa taas? Kung tutusin, kung pare-parehas naman kayong gumagawa ng mabuti.
Hmm.
Kasi ang, mabu- ang maayos naman dyan, maganda naman dyan, yung wala ang, wala ang ganong napapahirapan tao. Kasi hindi, wala naman tayong perfecto eh. Lahat naman tayo may pagkakamali.
Ay kuya, kapag ka next time makadaan kami, kasi yung magazine namin, old kasi yung binigay namin sa'yo.
O, basta daanan niyo lang ako.
Pero meron kaming monthly na issue ng magazine. Okay lang sa'yo, mabigyan ka monthly.
Salamat kuya sa ako.
Oo, walang problema naman sa akin eh.
Para may nababasa-basa.
Ako,
Research mo na din, no? Okay lang po kahit English minsan.
saka para, mas maganda Tagalog. <laughs>
Okay. Okay, lubos niyo pong maunawaan, no?
Eh, hindi, kasi pag English, mahirapan niyo pa ako eh.
Saka,
Di ba? Mga isang buwan ko mapapama dun din.
Ah, sa bagay, kuya, may website po kami. Kung mahilig po kayo sa website.
Oo, pwede ka palang, kung may pro- meron kang wikang province, ganun din, pwede siyang i-translate to into uh, yung language na gusto mo.
Language na gusto niyo.
Ah, ano ba site niyo?
Dialect pala. Hmm?
Site ng...
J W dot org.
Ah, dyan sa likod kuya meron.
Okay, okay.
J W dot org.
Ano, pwede niyo po, ah, ayan, scan.
Ayan. I, pwede mo siyang i-scan yung Q R code or yung i-type mo yung J W dot.
Ito, pwede niyo po i-scan to.
Okay, okay, okay.
Kuya, salamat sa time mo.
Salamat din, salamat din.
Salamat. Ah.
Sige, salamat din.
Bye-bye.